Ayan, ka topzz. <clears throat> Ito, na traktor namin kanina. Sambalitang. Dito pala kami sa Barangay Bamban, Masinloc, Zambales. Yan, traktor namin kanina. Pauwi na sana kami. Hinarang kami ng may-ari ng bukid dito sa kabila. At nakita nila yung trabaho namin. Pulido daw. Ayan o, traktor namin. Tapos dito, hinarang kami at para daw traktor na rin yung bukid nila. Dumayo kami dito sa Barangay Bamban. Kita nila yung trabaho namin, pulido. At saka medyo, yun nga, malalim ang banat. Yan ang bundok ng Masinloc. Diyan din ang watershed ng Masinloc. Yan, bundok na yan. Kabila niyan, bukid na naman yung bundok na yan. Yan, bali pang-anim na lipat na namin to dito, pang-anim na site. Mula kaninang umaga. Pang-anim na lipat na namin. Ayan, tingnan nyo yung na traktor namin, oh. Kita mo naman, pulido yung pagkagawa, pagkatrabaho. Totoo yung sabi nila, pag maganda daw ang trabaho mo, lalapitan ka ng mga kapwa magsasaka. Dahil sa trabaho pa lang makikita mo yung pagiging isang farmers mo talaga. Ayan. Ito walang tubig. Rap pa lang pala to. Rap. Pag tumubo na yung punla nila, saka sila magpapa-finishing. Pag malapit sila magtanim. Yan, sa kanto na yan, may butas dyan. Kaya yung kanto na yun hindi nakuha kasi baka hindi makaalis ang traktor dyan, kanto pa naman. Malalim. Yan, yung lugar na yan, oh. Sinukat na yan, malalim yan, kaya hindi na pinasok ng traktor. Kuliglig nila ang ano dyan, o kaya ano na lang nila ng kalabaw. Pero yung mga kantuan dito, yan, oh. Nakantuan talaga yan. Kasi walang luglog ng kalabaw. Yan, malalim kasing luglog ng kalabaw na yan eh. Yan, delikado tayo dyan. Kanto, mahirap pakaalis ang traktor dyan. Pag nalubo dyan. Ayan, oh, makita mo, hirap na hirap ang traktor. Sobrang lubo yan, oh. Malagkit yung lupa nila dito.
Hirap tong makina. Hirap, malagkit. Malagkit ang lupa, tapos unti ang tubig. Yan. Si Haring Damian. Yan ang operator yan, si Haring Damian. Yan o. Talagang batak na batak yung traktor at ano. Oh, malagkit oh, halos hirap. Halos walang tubig. Bumilib yung mga farmers na matatanda dito dahil nakita nila yung banat namin. Lalim daw, tsaka ano, hindi namin inaapura kasi yung pagtatraktor. Kasi pag inaapura yung pagtatraktor, magiging suwaso yung trabaho. Yung iba kasi nakakwarta silang tumatrabaho, kami nakatersera lang. Mabilis nga silang tumatrabaho yung iba, pero yun nga, mababaw yung tama nung talim ng rotor nila. Kasi mabilis. Alam ng mga operator yan. Pag mabilis, mababaw ang tama, ang tirada. Yun yung isa sa mga nirereklamo ng mga farmers na ano, yung nagbabayad sila na mahal sa traktor. Tapos yung pagkakatira ng bukid nila, yung pagtatrabaho eh sinusuwaso. Kaya yung iba, naghahanap sila ng yung maganda-gandang tumira, yung mga may talagang farmers. May dedikasyon sa pagiging farmers. Kasi yung iba parang ano eh, kinukuha na lang sa maramihan na ano para kumita sila eh. Maramihan ng matraktor para kumita sila. Pero sa amin hindi. Mas maganda yung pulido. Kasi mas dadami yung customer mo pag sa pag-hire nila sa'yo. Kaysa naman yung